So yo, what's up mga brad? So dito lang po kayo sa amin makakita ng mga speaker box na sinako. Itong apat na sako mga brad ay lahat po ito ay speaker box po ang laman. So yan. Ito po ang gusto ni Mister Customer para makasave daw siya sa pamasahe. So yan, nagbili pa ako ng pangtali. Medyo hassle po ng konti ito sa amin mga brad dahil yung pagtali-tali dito. Bali sixteen boxes po to. Yung isang sako, apat po ang laman. four times four, so sixteen boxes po. So yan. Tapos ko na po yung tatlo. Ito na lang po ang patapos na. Medyo hassle po ito ng konti sa amin, pero wala po kaming magawa dahil uh, gusto po ni Mister Customer na makasave po siya sa pamasahe. Pero kami po ang hassle nito. Ayan. Tapos mabigat pa po to. Kailangan pa po to na magdala ng helper or truck boy. Dahil hindi po ito mabuhat ng isa katao, yung apat na box sa isang sako. So yan. Gastos po to sa Magastos po to sa oras. Ito po ang nakakahirap basta mag-shipping mga brad. Kailangan po natin na safety po yung mga item na makarating po sa cost. Ito po ang nakaka ito po ang nakakahirap. Ito po ang nakaka Ito po ang nakakahirap mga brad kapag mag-shipping. Sa totoo lang mga brad, no? Medyo may kalakihan man po itong transaksyon na to pero hindi po ako masaya. Alam niyo kung bakit? Dahil ubos po yung ginansya namin sa oras sa pagpreparar nito. Bukod pa sa ipinasok ng sako, binalot pa po yun ng stretch film ng box, dubling trabaho. Dahil ang sabi niya ay pipick upin niya dito sa aming shop itong mga item na to. Magdala daw siya ng sasakyan. Kung nalaman ko lang to dati, sa hindi pa kami nakatransact ni Mister Customer, baka hindi ko to itatransact. Or itatransact ko to pero iba pong presyo. Dahil ubos po yung oras namin ito. Unang-una po, binabalot pa po namin ng plastic. Saka ipasok pa sa sako, tas itali. So, at ito, hindi na po namin to na-charge. Tapos yung speak on, uh, nagpabili siya sa amin sa online. Tapos kami pang pinasulda, kami pang nagkabit sa wire, pero wala pong charge. Yan po ang nakakahirap. Wala po akong magagawa dahil uh, andyan na po yung mga box na to. Hindi po ako makapagtiyanggi sa kanya dahil wala po itong down unang-una. Nalaman ko lang to na ganito po ang sistema dahil ang pinagkausapan namin or ang pinagkasunduan namin ay pipick upin niya dito sa aming shop. So akala ko hindi na po hassle. At siya po ang nagkuha sa mga bill of lading nito, arrastre at C P A. So yan lang po ang binigay niya sa amin. So, so paano to? Kung dyan lang po sa labas ng pier namin i-diskarga, hindi po siya nagbigay ng pang single entry, hindi po siya nang hindi po siya nagbigay ng pang S O P. So ako pa din ang mag-abono. So wala po akong magagawa dahil uh, andyan na po itong mga item na to. Hindi na po ako makapag-charge sa kanya dahil close na po ang pinagkausapan namin. Medyo matagal na po to dito, mga tatlong buwan na siguro to or apat. Bali, labing-anim po to na mga speaker box. Dito lang po kayo sa amin makakita ng mga speaker box na sinako.